Yan.
Hindi lang mag-tap.
Oo. Ito yung sa headrest monitor. So, hindi siya nabubuhay. Irerekta na namin doon sa ano, accessories sa cigarette lighter. Checking, checking ang mekos-mekos.
<laughs>
Yan. Parang ako nahihirapan doon sa gamit mo. Long nose eh.
Huwag mag-alala. Lapit-lapit na, naka-add to cart na rin yan.
Oh, ito. <laughs> Add to cart to the max. Toyota Fortuner. Yan.
Isa-isa ko lang.
Kinabitan din namin to ng alarm. Tapos na. So, yung ano na lang. Yung headrest monitor. Hindi siya nabubuhay ano. Walang power pati.
Parehas.
Sige. Yan. Ito yun. Nasa yun yung kabila. Sa right side. Ito ang bubuhayin namin. Wala siyang power. Tapos yung, kaya pala, nahugot din pala itong RCA niya. Tapos dito mo na itapyaan. Ito pwede rin dito sa kabila. Pero dito na lang. Negative, positive. I-tester mo yung ano nito. Hindi lahat ng itim ay negative. Ganun lang pala nakalinya yan eh. There are times when I just can't get out your face.
Kinabitan din namin yan ng DVR. Ano bang ano ito? Ito yung Remy Vision, ano? Ban.
Hmm?
Ito yung Remy Vision.
Oo.
Ah, may cover pa yung ano nito, yung camera. Dati natanggal yun. Balutan mo, Pogi, para masaya.
Pambabalot ko na may wagang ano, pambalot.
Bakit meron ka pa?
Meron pa ako.
<laughs> Sige nga, sige nga.
Kunti na lang.
Dala supper na ata yan, ah.
Mga sabi.
<laughs> Kaya, wala na ako niya, ubos na agad eh. Wala pang supply. Black tape nga lang tuloy ang gamit ko.
Wala ba daw?
Huwag mong sakupin yung may tape. Dito ka lang mag-tape. Dito, dito, yan. Para pagka magche-check tayo, open pa rin siya.
Tutorial na yan. Hindi video.
Meron din po.
Ba, talaga lang. Vlogger ka pala eh.
Meron po ako YouTube.
Ha?
Pakita ko po sa inyo mamaya.
Kamigi.
Yan. Sukatin mo ha kung hanggang saan. Kung sukatin mo.
Ano? Pinapasobra ko na yan. Kailangan tayo pasobra, no?
Allowance is the best.
Ano?
Parang napasok lang ano, pag may allowance.
Abutin yung sobra. Huwag lang kulang.
<laughs> Grabing hila, pati hanggang dito nahila eh.
Ah, ganun.
Nahugot din yung sakit ng RCA niya. Ayun oh.
Kulang nga talaga yung batang yun.
<laughs>
Ah, bata po ba ang ano?
Bata, may ano niyan eh, may, yung bakas ng kamay. Tsaka yung paa dyan sa loob.
Ano na yan? Himisin mo na lang ito mamaya ha. Anuhin mo na muna. I-diretso mo na muna yun.
Ito lang mahirap dito, hindi kita yun.
Tester mo muna yun ha.
Nakakabahan ako, patingin-tingin ako, nandiyan si paring Uwe eh.
Bakit?
Baka mo, bigla lang dumampot dun eh.
<laughs> Tama yung tools ko, wala na, sira na yung isa. Kulang na yung tornilyo ng ratchet.
Seryoso.
Ano na yung ano? Kaya,
Pagkamala niya akala niya sa'yo, bilang dadumpot na lang, putang ina.
susi mo, pugi. Kunin mo lang yung positive niyan, tignan mo kung alin dyan.
Nasaan yung susi? Nasa iyo?
Ayun, oh, sa baba.
Oo.
Ay, itim. O, tamo? Black ano? Hindi lahat ng black ay negative.
Madalas na positive.
<laughs> Yan, dyan mo itatap yung positive natin.
May nakatap na rin pala eh.
Bayaan mo siya, isama mo lang dyan, pero ayusin mo na. Ayusin mo na siya lahat. Pagkagayang nahagip mo na, ay ayusin mo na.
Sama ko na yan.
Baguhin mo ang tap dyan. Medyo iurong-urong mo. Yan, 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 banda rito. Gawa ng masyadong sagad dun sa sakit. Baguhin mo na lang. Yung dating naglinya kasi nagpapunta pa dito sa taas. Kaya lang hindi natin pwedeng tanggalin yun, baka may mga nakatapa doon na iba. Kaya ang gagawin natin, babaguhan natin ang linya. Diretso na natin doon sa sakit. Tamo? Itim na itim, ano? Akala mo yung ground, ano? Pero positive yan. Kung yung magandang tape na ang ginamit mo dyan.
Tamo na, ano ko na yung kulay itim eh.
O, sige na. Ayan. Iurong-urong mo ang top. Yan. Ang hina ng aking ilaw, ah.
Yung akin yun, taon na yung flashlight, ginamit nila parang yung ginamit ang ginamit, ayun, wala na.
<laughs> Yung haba mo.
Hindi, yung ano, yung flashlight talaga na napalalunan ko nung ano.
Iba pa yun. Wala na.
Wala na.
Akalain mo, ano.
Kaya tanong sa kanila, dito nila nakikita. Hindi ko lang masabi na kayo huling gumamit eh.
Siyempre. <laughs>
Hindi niya na makikita. Baka naiwan nga ng mga sasakyan.
Nakabaon pa rin doon sa panel, ano.
Putang ina.
<laughs> Parang yung isang flashlight ko. Pagbalik ko ng bumper, nalimutan ko yung flashlight ko sa loob ng bumper, hindi ko na nakuha.
Samot na ako nun.
<laughs>
Oh no! Oh no! Oh no, no, no.
Ate, pa yung dalawang cable tayo maliit.
Yeah.
Lapit pa.
<laughs>
<laughs> Lapit pa.
Ayos talaga kaya yari ka.
Nautusan ka tuloy. Pero meron ako dyan cable tayo. Lapit lang.
Kaya mo. Mas maganda na yung sa kanya nung nanggagaling.
<laughs> Utusan mo lang. Gusto mo lang.
Gusto ko lang utusan.
Kinig na kinig yung bridge. <laughs> Pag pinanood niya ito, ah, ganun ha. <laughs>
Hindi manonood yan ng vlog mo, magalit si Papa Enteng.
Ganun ba yun?
Mapagsilusan.
<laughs> Bakit naman? Ayun. Oh, huwag na, tama na.
Shoutout ka muna. Shout out!
Oh, tama na, yun na yun.
Shout out nga pala sa aking Papa Enteng.
Optimus Prime.
I love you all.
Oh.
Gandara, Gia, okay.
Antaratita.
Mekis, mekis! <laughs>
Taran, sexy.
Imekis-mekis mo na yan.
Oh my God!
Oh, wala mo na yun.
Kamukha niya si Marian Rivera.
Alin?
Imekis-mekis mo na yan.
Mekis, mekis, ano? Ayan. Yun, eh. Panalo.
<laughs> Hindi ko napansin kahapon sa Ate Gia, nasa likuran ko pala. Ako yung utot na. Pinirsa ko, sunod na sunod.
Ay, di lagapak.
Eh, nasa likod ko.
Ay, lagapak. <laughs>
<laughs> Gulat siya eh. Ay, ano ba yan? Umutot. Ay, kawasa ka, para-ara dyan.
Ay, yung ginawa ko. Mas matindi, ano? Buti lang, hindi na ako ganun katulad ng dati.
Imekis-mekis mo na yan.
Ayun, titestingin na muna natin. Ay, sige, take off mo pala muna.
May, di ko pa nga nasasalpak yun dito sa may baba.
Hindi, titestingin lang muna natin kung mabubuhay.
Sige.
Nakasalpak ba yun? Yung sakit, ano?
Yan, sa baba. Oo, nasalpak yun.
Sige, isusi mo na. Tignan natin. Tignan natin kung mabubuhay. Ay, ayun, nabuhay.
Okay.
<laughs> Tignan natin. Oh, di ba? Ganun lang. Sus ko po.
Mekis-mekis mo na yan!
Oh, direkta sa cigarette lighter sa akin para magkaigi. Ay. Ayan, bossing, oh. Gumana na.
Oh! Ganyan parang urubong ba?
<laughs> Ayusin lang natin to, Pogi, ha. Itong, ano.
Binaklas siya ng bata.
Oh, subukan natin i-fix ito ng ayos.
Uy, hindi ko dumaan kaya rin bata.
Na basag na eh. Sige. Patay mo na muna. At naggagalaw ka ng kuryente. Yan. Very good, very good.
Ayos, may talaga si Kuya doon.
Yan.
Batang ari, kagaling-galing.
Mamadali ko, hindi nga ako nagmamadali.
Tapos, itong RCA. Malamang dalawa ito. Doon sa dalawang input na natin ilalagay yon. Are, arin dalawa na are.
Salpak ko na to.
Oh, diretso mo na yan. Ayos na.
Ano ba? Ano ba bang una?
Wala na.
Hindi, ito yung iniisip ko.
Oh, pati itong ano, yung GPS sa'yo. Oh, sige na. Yan. O, di ba? Ang ganda ng pagkakatape natin. O, ito, ayusin mo na lang ang pagkakatape nito ha.
Tara na.
Para sigurado tayo. Ayan. May open wire eh. Oh.
Mekis-mekis ko na yan.
Oo, dyan mo na yan. Oh, may car charger pa dito eh. Para saan kaya to? Pero di bali, bayain na yan. Hindi natin alam kung kanino yan. Diyan na yan.
Baka yun yung sa unang DVR.
Ito, babaguhin mo na ng tape ito ha. Kasi ilagay mo na dito sa RCA na ito. Ay, nalaglag! Ay! Yan, pagka-tape mo niyan, ang ganda pa talaga ng tape mo eh. May natitira pa. Maigsi ba? Yan. Yun. Ito, tanggalin mo na yung tape nito. Tapos, tapean mo na lang ng panibago ulit. Para mas malinis, hindi ganyang angat-angat.
Gamitin natin yan itong may wagang mekis-mekis.
Oo. Basta ititira mo lang yung ano dito hanggang dito, okay lang. Yan, ititira mo lang yung dugtungan natin. Para just in case na mag-tracing tayo, hindi na tayo magbabalat ng napakaraming tape. Yan, para mas malinis. Ito, hapit na hapit na. Ayan, panalo. O, hanggang dyan, okay na yan. Huwag mong kasagad. Yo.
Ito, so ito naka ano.
Dito lang sa dilaw. Sa input no ano. Are, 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 are. Yan, tig-isa yan.
Bali rin, kahit mahalo.
Oo, kahit alin yan. 1 in 2 naman yan. Yan, tapean mo na lang din. Tapos ay titesting tayo ng movie. Kukuha lang ako ng USB.
Sige.
Tapean mo na yan. Okay na.
Ano
Na-tapean mo na din. Okay, ayos na. May tape na. Ah, ito yung USB. Subukan natin kung may video na dun sa likod.
Mahalo na.
Ayan na. Meron na oh. <laughs> Audio video ano, okay. May movie ba? Sige, movie nga natin. Oh, GPS na rin oh.
I-mode mo na, Pogi. Home. Yan. Videos. Ayan, yan, yan, yan. Kahit alin dyan. Alin ba yan? Oh, Tagalog pa eh.
Black Sheep Production. Alone.
Tagalog nga yun.
Wala ba?
Eh, all mo ulit. All, wala ang eh. Yan. Hindi, yung ano, USB. All. Pindutin mo yung all. UDIS. Subukan mo. Ay, baka ilipat mo yung ano, yung memory card. Ay, yung ano.
Ito.
Ilipat mo yan. Diyan sa kabila. Yan. I-all mo ulit yan. Yun. Yung Bumblebee.
Ito.
Ayan. <laughs> Optimus Pride. Ayan o. Hintayin lang natin mag-play. Ayun naman pala.
Yun, pwede nang panoorin.
<laughs> Pwede na manood. Si Bossing. Bumblebee ano. Nag-iisa-isa na lang yan. Nakatatlong USB na ako. Lagi ko naiwanan sa sasakyan. Pang-apat na yan pag naiwanan ko. Ang huli kong naiwanan na yung ano, yung GL. Alam mo yun? Yung sinatapan ko ng TV. Taga Laguna.
Ah, oo.
<laughs> Ayun, dala ah. Nalimutan ko.
Uulit ka pa.
Maganda pa man din ka ng laman nun. Ayan, okay na. Okay na ito. Sige, mag-fix ka na. Pwede na to. Tapos ay ayusin na lang natin itong ano.
Yung USB pre na yun.
Hindi, hindi pre.
<laughs>
<laughs> Loko ka. <laughs> Pantesting natin na yan. Okay na yan, sige. Bubuuin na lang namin to. Tapos ay ano yan, nakasave pa. Exit mo na yan. Hinugot na natin yung USB. Ayun, ayos na. Patay mo na muna. At magbubuo na tayo ng panel. LS. Ay, kailangan pala natin dito tornilyo, pugi. Medyo malapad.
Oo. Tinungkab yun eh.
Natungkab na ano, boss. Itong isa, okay pa naman.
Loko eh.
Ayos pa ito. Ito lang talagang durog na.
Nakalaylay yung nakita ko yun eh.
Lalagyan na lang namin, boss, ng tornilyo.
Anong tornilyo sasalpak mo dyan?
Oh, hanap tayo ng magkakaigi. Wala, lumaki na yung butas, gawa ng ano. Ano? Salpak mo na. Yan. I-shifter mo yan. Pindutin mo yung shift lock. Yan.
Taas mo, handbrake. Taas mo yung handbrake. Galing mo talaga, dun po pa dinukot sa maliit na butas. <laughs>
Tumisting lang, baka naman mag-guide dito.
Yan. Sinasubukan ano. Sinusubukan lang kita dyan. Ano? Yan. Doon sa baba, doon ko nilagay. Yan. Okay na yan.
Sobra, sobra.
Okay, final test kami dito. Naayos na rin namin yung headrest. Natornilyohan na namin yan. Tatlo nga lang ang nagkaigi pero okay na rin. Fix na rin siya. So dito okay naman ito, wala naman damage dito. So testing naman. Saksak mo ulit yung ano, USB. Okay, okay na rin itong isa.
Wala bang money brand?
So okay na no? Ayos na lahat. Okay, okay na rin yung DPR. So ayun, okay na.
Set na lang pala natin to. Yung gate tsaka.
O sige, madali na yun. Okay na ito. Toyota Fortuner.
Set ko na, no?
Okay, okay. Ayos.